May balita ba nga ang kwan daw long term savings daw sa mga sa ba- matag Pilipinos bangko kay kuhaan daw tax para maka generate og income ang gobyerno.
What?
Gamay ra galing kay ng interest sa bangko na mag-savings kaya gamay ra kay ng interest rate niya eh. Kuan pag tax kung ang purpose sa gobyerno maka-income, daghan man pamaagi.
Yeah.
Una, kanang atong economic provision sa Philippine Constitution, kana bitawng forty percent lang ang ah, pwede pwede i-own nga business or share sa usa ka foreign investor, pwede man na i-amend. Um, tagaag chance ang mga mga foreign investors nga mudako pod ang ilang ilang ownership sa sa, sa ilang sa negosyo nga ilang ibutang sa Pilipinas. Tagaan sila og kanang opportunity nga mahimong kuan major stockholder or major shareholder sa mga negosyo dinhi nga ilang i-invest sa Pilipinas. Kay sa pagkakaron man gud ang kuan ang ang pwede ra mahatag sa atong gobyerno nga ownership sa usa ka foreigner o usa ka foreign investor is only forty percent. So kinsa may ganahan foreigner mag-invest sa Pilipinas kung dili siya mahimong majority shareholder niya, siya mo'y dako kay kapital, di ba? So siguro kana usa na sa mga pamaagi para para mo income ang Pilipinas, i ipadayon tong plano sa Congress nga i-amend ang kuan economic provision, but make it sure ang economic provision lang i- i-amend na basig ang entire Philippine Constitution ang i-amend. Kato lang kuan economic provision i-amend lang to. Tagaan og chance ang mga foreigner to to have a much higher uh, uh, right uh, ownership rights sa ilang mga ibubo nga mga negosyo. So yan na nga pamaagi, maka-encourage tag mga investors, di ba? Mga foreign investors dinhi sa Pilipinas. Investors means business. Business means tax. Right? Business means taxes. Tapos, business means jobs. Jobs means tax. O di income ang gobyerno.